Ginagawa mo.
Gago!
Hello guys, welcome to my vlog. So for today's video natin guys, ay tuturuan ko kayo kung paano mag taekwondo.
Wow!
Kasi may alam ako guys na konti sa taekwondo yon. I-share ko ito sa inyo.
Woo!
Kaya sisimulan na natin guys. Yon.
Oh no!
Ang unang step natin ay ang una nating pag-aaralan ay ganito, ganito guys. Starting sa ano, Position, position guys, tayo position.
Ginagawa mo.
Ay.
Gago!
<laughs> Hindi, hindi ganun. Halimbawa, ano lang, smooth. Smooth position.
Oh no!
Huh?
这你别笑。
Hindi ganun guys. Ito, seryoso na. Position.
这你别笑。
Gago!